Kung babalik tayo sa sinaunang panahon, libo-libong taon sa nakaraan, ibang-iba ang buhay ng mga nilikha ng Diyos. Wala tayong damit, wala tayong mga bahay, wala tayong mga kabayanan at lahat ng mga gamit natin sa araw-araw na buhay. Dahil tayo noon ay nakatira sa mga kuweba. Mga cavemen, pumapatay ng mga hayop upang makakain. Takot sa ulan at kidlat at malalakas na hangin. Hindi makapagbiyahe ng malayo dahil ang dalawang paa lang natin ang ating ginagamit upang maglibot sa ating kapaligiran. Pero sa pagdiskubre ng mga metal ang ating mga ninuno at nagawa nila itong mga gamit sa buhay. Kaya nagka-Bronze Age at sumunod dito ang Iron Age. Dahil sa dalawang ito, nag-iba ang takbo ng buhay ng mga sinaunang tao at tayo ngayon ang resulta. Halos lahat ng gamit natin sa moderno nating pamumuhay ay produkto ng pagdiskubre ng mga metal at paggamit nito sa ating araw-araw na buhay. Kaya nakakapagtaka na sa ilang mga grupo na para sa kanila controversial pa rin ang pagmimina. Dapat walang pagmimina na magaganap sa buong Pilipinas. Wala daw magandang dulot ito sa ekonomiya at nakakasira pa ng kalikasan. Pero tama ba ang batikos ng mga ito? Mula sa Maynila, lumipad ng isang oras ang Ball and Life papuntang Tacloban.
At nagbiyahe ng 3 oras papunta sa Guiuan, Eastern Samar, na sentro ng banggaan ng mga anti-mining at mga nagmimina. Pinamumunuan ng Bishop ng Borongan ang laban sa pagmimina na nagaganap sa isla ng Homonhon at magaganap sa isla ng Manicani. Sa Guiuan, nakausap ng Ball and Life si Mayor Annalise Gonzales sa kanyang opisina sa munisipyo, kung saan mainit niya kami tinanggap. Narinig namin sa kanya ang isang maliwanag na pananaw, pabor siya sa responsableng pagmimina dahil ito ay nagdadala ng trabaho at kita sa kanyang mga kababayan. Pagkatapos ng aming pagpupulong kay Mayor Annalise, sumakay kami sa isang motorboat upang magtungo mismo sa isla ng Manicani, suot ang life vest alinsunod sa patakaran ng Philippine Coast Guard at ng Marina. Mula sa bayan ng Guiuan, halos kalahating oras din ang lalakbayin patungo sa isla ng Manicani.
Pero dito. Buti hindi kayo pinag.
Ano ba pinapatawag ko?
Pinapatawag. <laughs> Hello?
Sa isla, si Engineer Philip Ines naman ang aming nakausap. Siya ang resident mine manager ng Hinatuan Mining Manicani Nickel Project. Ito ang aming panayam sa kanya.
So, after disposal of some specific volume, again, tumigil na naman po kami. And 2016 down to the present ay nasa care and maintenance na lang po kami.
So kumbaga sir, hindi nyo ito iniiwan sir. Kasi yung mga sinasabi daw sir, iniwan na itong area, hindi na wala nang hindi na restore yung area.
Kami po ay merong tinatawag na Mineral Production Sharing Agreement with the government. It is a contract between the company and the government. At kung ang isang mina ay naka-temporarily closed, we are still obligated. Obligado kami na i-undergo yung care and maintenance. So, kung ano man yung mga dapat na gawin dito, ginagawa po namin. Nang sa gayon, mapangalagaan naman yung environment at yung mga tao nakatira dito. Yung surface is zero, then down to 15 meters, 15 to 20 meters pababa. Hanggang doon lang po. Kasi base sa experience ko sa pagmimina ng nickel, halos lahat po ng resource dito sa Pilipinas, ganun po yung characteristic.
Ang huling katanungan ko na lang, sir, gaano kahalaga ang pagmimina?
Sa pagmimina ng nickel, una, yung tinatawag na benefits talaga ng nickel. Ng nickel po ay isang metal na kung saan ginagawa itong alloy, isinasama sa steel upang ito po'y tumibay. Pagdating naman po yung benefits ng area, kung meron isang responsable minahan, siyempre, merong kabuhayan, merong mga negosyo rin na uusbong dito na indirectly na kinabang yung
At nakausap din namin si Mike Vergara, isang tunay na taga-Manicani. May pananaw si Mike tungkol sa pagmimina. So, empleyado ka ng NAC HMC. Bilang isang taga-Manicani, di ka ba nag-worried na masisira ang isla ninyo dahil sa mining?
Wala naman pong dapat ikabahala kasi bilang miyembro ng komunidad at saka bahagi din ng workforce ng Palawan Mining Corporation Manicani Project ay nakikita ko naman po ano, at talagang personal kong nararanasan na yung kumpanya ay isang responsable minahan. So katunayan, kahit wala pong operation ngayon, unang-una, ay talagang matapat silang sumusunod sa sinasaad ng batas, especially sa kanilang pagsasagawa ng care and maintenance program.
Pati sa mga protocols naman.
Yes po, pati sa mga protocols, ano. So compliance yan, no? Katulad po ng ano. At ganoon din po sa hindi lang sa environment eh, pati po sa komunidad, yung mga programang ipinaparanas sa mga tao dito, no, kahit wala siyang income, walang pumapasok na pera, tuloy-tuloy po yung mga benepisyo, tuloy-tuloy po yung mga programa para sa ikauunlad ng isla ng Manicani.
Okay po. Ito pong last question ko na lang, sir. Masasabi mo na talagang makakabuti sa inyo sa Manicani ang pagmimina ng nickel?
Masasabi ko pong makabubuti talaga kasi unang-una, ito yung masasabi ng mga taga-isla na numero unong resource ng kanilang pangangailangan, ano? Kasi halos lahat ng mga tao dito, ano, ay suportado ang pagmimina at nakakabenepisyo, nagtatrabaho dito at maraming mga programang hindi lang yung mga magulang ang nakaka-enjoy. Meron tayong mga programa sa edukasyon, programa sa socio-cultural activities, meron tayong mga ayan, programa sa health, yung mga health programs, no?
Mm. Hmm.
Pagkatapos, kailan lang nagkaroon kami ng lakihang dental medical mission. Pagnanais na matulungan ng mga taga-isla ng Manicani. Actually, maraming kwento ang pwede nating, ano, unang-una, kung papaanong tinulungan ng kumpanya na makabangon muli ang isla nung dumating si Bagyong Yolanda, no? Ang pinakauna talaga, the very first arm, and masasabi kong may pinakamalaking kontribusyon para makabangon ng isla is yung Nickel Asia Corporation sa pamamagitan ng Hinatuan Mining Corporation Manicani Nickel Project. So, kung ngayon pa nga lamang na wala pang operasyon na nangyayari, ay talagang dedikado na at todo suporta si company, ano, sa kung ano mang maaabot na kanyang makakaya na maitutulong sa komunidad, lalo na ito kung magkakaroon pa ng operasyon. Malamang higit pa ang mararanasan ng mga taga-isla.
Ayun lang sir. Maraming maraming salamat sir. Napakaganda ng binigay niyo sa aming mga answer. Eh, masyado kaming nalinawan kung paano ba nangyayari yung mga operasyon dito at gaano kahalaga sa inyo ang pagmimina. Kaya sir, maraming maraming salamat po sa oras sir. Mag-ingat po kayo palagi. Ayun lang po. Natapos ang mahabang araw nung kami ay nakabalik na sa Tacloban kasama ang pagtawid namin sa napakagandang San Juanico Bridge. Salamat sa lahat ng aming nakapanayam at nakita. Namulat ang Ball and Life sa estado ng pamumuhay sa isla ng Manicani at sa mga pananaw na kontra at pabor sa pagmimina. Gaya ng sinabi namin sa umpisa, dahil sa pagmimina, nag-iba ang takbo ng buhay ng mga ninuno natin na sa kuweba lamang nakatira. Dahil sa pagmimina ng God-given minerals, naging moderno ang ating buhay. Wala nang dapat pag-aalangan sa kahalagahan ng pagmimina sa buhay ng tao. Pero wala rin dapat pag-aalangan sa kondisyon na dapat responsableng pagmimina lamang ang papayagan saan man sa buong Pilipinas, sa Mindanao man o sa Palawan, sa Cordillera man o sa Guiuan. Kung hindi responsable ang pagmimina, wag na lang. Kung responsable ang pagmimina, suportahan. Ako si Mark, kasama ang Ball and Life para sa espesyal na episode, Bakit Kontrobersyal ang Pagmimina?